Ano itong sardinas? Hi guys! For today's video, magmumukbang tayo ulit ng sardinas. Ayan, may iodized salt ako dito. Merong lemon. And of course, may rice. So ayan, may tutong tong rice na to kasi mas masarap siya sa sardinas. So ayan guys, 'di ba? Naalala nyo kung naalala nyo na may naimukbang na akong sardinas. Pero syempre ngayon nagki-crave ako ng sardinas. So kakain tayo ulit. Kaya nga tinawag na Sardinas serye yon. Kasi ito na po yung kadugtong niya. So guys, meron ako ditong mangkok. Ito natin ilalagay yung sardinas. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. So ayan guys. Ayan na po. So, lalagyan natin ng iodized salt. Di pa ako nakakuha ng toyo. Kunti lang. Ayan. Tapos, lemon. Ayan. So, tabi natin to. Simulan na ang kainan. Mix ko lang, guys. So, let's start, guys. Kain na tayo. Kulang ng lemon. So, meron pa dito. Lagyan po natin. Grabe, nakakatakam. So, ayan guys. Kain na po tayo.
So, ayan guys, unang subo po para sa inyo. Ha? Ay, nahulog. Sarap.
Oh my God!
Another sardinas, guys.
Sana all.
Kanina, kumain ako ng street foods. So, hindi ko na siya na-video. So, ngayon, konti lang yung kakainin ko. Hindi ko na kasi talaga mawaglit sa isip ko ang sardinas. Kaya parang hindi ako makakatulog kung hindi ako kakain ng itong sardinas. Parang hindi ako makakatulog kung hindi ako kakain ng itong sardinas. Parang hindi ako makakatulog kung hindi ako kakain ng itong sardinas.
Oh my God!
Yan o. So, ayun guys, tapos na po akong kumain. So, magsha-shoutout tayo for today's video. So, ayan, shoutout nga pala kay Sir Reggie Liares, Sir Samuel Harion, and Kapan Adventure TV Jun Vlog, Server Bar, Berix, Fair Fishing, Don Don Tandaan Pili. Yan, especially kay Mami Bioli Knowles and then kay Daddy Frank na nasa Oklahoma, USA. At saka sa tito ko na nasa Antipolo City ngayon, Eduardo Edria. Ayan, and then shout out din kay Glemar Degorio, Marion Olmedo from Florida, USA. Ayan. Shout out kay Josa, pinsan ko. So, ayan. Sir Bernard Macapiot. Shout out din sa inyo. DC Pakundo, Army Casino, and Masculados 143 TV. Sir, next vlog ko po, isasama ko po yung dalawang kuya. So, Sir Jesse Adventure and Father and Son TV, Fishing TV, and then Bernales Family from Barangay Santa Teresita, Cataingan, Masbate City. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po ang video na ito. Hanggang sa susunod na kainan. Bye!